Yung reklamo nila dyan na vlogging-vlogging na yan.
Hindi, alam nyo, ikaw, Utol,
Kasi hindi yung complain eh.
kasi nung unang hearing, kayo-kayo rin na nag-ano eh, nagdesisyon sa labas.
Hindi nga, dapat inilag yun.
Kaya naiinip din ako sa'yo. Nung makausap mo sila Rona, tuwang-tuwa ka pa.
Hindi ako tuwang-tuwa na nakikipagkasundo akong pilit sa kanila.
Parang, hindi. Nakita ko gano'n.
Pilit ako nakikipagkasundo sa kanila dahil hindi na iba ang turing
Ha? Bakit?
Ako hindi ako
namin sa kanila.
Dapat, hindi ko sila kinakausap, pero ikaw pa rin ang kumakausap sa kanila.
natutuwa sa ginawa nila sa anak ko.
Ayun na nga, di ba? Kaya nga kami nasa barangay para kausapin sila.
Tapos ngayon, nagmamatapang kayo. Eh, paano kung kaharap ka nila Rona?
Ipapuntahin natin sila ngayon dito.
Ganun na naman. Kasi maging matapang tayo. Diba? Panindigan natin. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, nung unang hearing lang, ay, pausap mo sila. Oo nga, ganun. Oo nga, ganun.
Sila lang, pero sila lang yun.
Para, hindi ho, nakikita ko yan.
Ako,
Kasi nga, hindi naman kasi kami iba sa kanila.
Tapos ngayon, nagiging ganun tayo.
Kaya, inaayos nila.
Gusto kasi namin ayusin, kaya ganun kami sa
Kaya nga kami dito
Oo,
kanila.
nagpunta eh.
kasi alam nyo
Hanggat maaari, gusto
Pinipilit namin
kayo, mga utol,
namin ayusin.
makipagkasundo.
Pero sa ginagawa nila nito,
maging matapang tayo.
Hindi kami
ayan,
Panindigan natin ang atin.
kasi kaya nga kami nagpunta dito sa barangay
magbigay ng dalawa ng title.
Uy, lagi na lang tayo pupunta.
para makipagkasundo.
Pagkatapos nakausap natin sila, wala na naman. Maging matapang tayo kung ano yun, panindigan natin yan.
Kaya nga didiretso kami sa presinto eh, kaya humihingi kami ng
Ayan. Ayan na. Kaya nga ginagawa na namin ngayon.
Kaya nga, gawin natin ganun.
certificate. Kaya nga kailangan namin file vaccine nga galing sa
Ayan na, yung ginagawa na namin ngayon.
Hindi naman sa pag-aano ko sa inyo. Alam niyo, ang barangay kami namamagitan. Tapos pagka ganun na lang, topic na ganun, maayos ulit. Ano mangyayari sa amin? Galaging ganun na lang.
Yun nga, basta.
Maging matapang na tayo dyan. Kapitan nyo, kapatid nyo. Bilin ko na sa inyo yan. Huli na to. Panindigan nyo, kapatid nyo. Maawa kayo sa kapatid nyo. Huwag kayong maawa sa kanila. Basta naawa sa niya, wala. Ganun naman. Panindigan nyo, kapatid nyo. Ako na magtuturo sa inyo niya.
Yun nga eh, kaya nga ano kami ng file vaccine.
Ako, pag iba ako, pag nako, diretso ko, direkta ako.
Para matapos na. Kaya nga namin file vaccine.
Kumbaga sa ano, sana panindigan niyo yung kapatid, maawa kayo sa kapatid niyo. Huwag yung pag nakausap niyo sila, sabi kayo, nakababa na kayo. No? Oo nga, ganun, oo nga, ganun.
Hindi, oh.
Huwag tayong ganun. Kung ano yung dapat, yun na yun. Yan, kapatid niya. Maawa kayo.
Hindi yung gano'n na lang, lagi tayo nagbibigay. Ako sa nakita ko reaction nyo nung una pa lang, sabi ko, wala mangyayari rito. Ay, magkakatabi tayo ron, no? Nung makita ka nun, yung bang sinasabi mo, gano'n na lang. Alam mo, naano ko sa inyo. Totoo yun. Desperado ako sa iyo.
Dapat nga si Rona nung nagwawala, pwede pala
Alam mo, kausap mo si Rona, di ba?
Hmm.
Si Rona, ako, yung nagtatago pa sa likod. Pinunta mo pa siya sa likod. Doon ako nahiwagaan sa'yo. Ah, direkta ako nagsasalita sa'yo, pero mali yung
pinuntahan mo.
Hindi ko siya pinuntahan.
ginawa mo. Pumunta ka doon.
Hinila niya ako, kinausap niya ako kasi nakita niya kausap ko yung nanay niya.
Ah, pero pinagbigyan mo.
Siyempre, gagaya nga ng sinabi ko, hindi na iba ang turing namin sa kanila.
Oh. Pero yun dapat, nanindigan kayo nun. Ay, ala, nung
Ano nga niya?
Diba?
magpakumbaba na siya, tapos na yung kapatid mo.
Kaya nga nagtaka ako, hindi pala na i-blatter yung reklamo na yon.
Hindi mo pinanindigan.
Kaya ngayon, gusto ko mag-blatter ng reklamo.
No, tapos sinasabi ko sa'yo, totoo yun, ha, di ba? Tapos ngayon, nagmamatigas ka, gano'n-gano'n.
Kaya nga kami pumunta dito dahil gusto namin makipagkasundo.
Pero nung unang hearing, hindi ka dapat naging gano'n, lumayo ka. Oh.
Kinausap ko talaga sila.
Oh, pero ano sabi mo? Tama nga, oo nga, oo nga.
Ang sinabi ko sa kanila, hindi ako nag-oo nga sa kanila. Sabi ko, kailangan mong mag-apologize.
Hindi, pero sabi mo, andun pa tayo, makakatabi tayo.
Nakikinig ako sa boses niya kung anong reklamo niya.
Sa
Ako sa ginawa
Diba?
panindigan nyo kung ano yung gusto ng kapatid
niya,
Pumapatas ako dahil hindi na sila iba sa akin.
mo, gano'n na yun.
kaya nga ginagawa niya, panindigan na.
Kasi mali kasi yun na paninindigan mo.
So kung gusto niyo, sasagutin ko rin ngayon dyan sa blatter kung ano yung sinasabi niyo sa akin para magkalinawan tayo.
Oh, pero nung unang hearing, ang ginawa mo, di ba, nakausap mo si Rona, oo nga, binaby mo, wala mangyayari sa atin.
Para magkalinawan tayo.
Kaya mo, wala nangyari sa hearing. Sana, kayo, kapatid ko si Bobby, panindigan nyo.
Sagutin mo lahat ng ano niyo dyan. Eto, paninindigan namin, makikita nila.
Kaya paninindigan na namin yan.
Dapat.
Kaya nga hingi nga kami ng file of action sa barangay.
Makikita nila.
Hindi, huwag tayong gano'n. Huwag tatakot sa kanila gano'n.
Kami natatakot sa kanila.
Hindi
Ayaw
Gusto lang
yun, huwag
lang namin magulo.
namin
mong sabihin sa akin yun. Ako sa nakita ko sa inyo, wala eh, pinagbigyan
tayo.
Hindi kami palaway na tao.
nyo. Hindi nga palawan, yung kung ano yung demand nyo, yun na yun.
Ayan nga, kaya kami
Ayan na, kaya nga kami
O,
gumagawa ngayon.
bumalik.
ngayon pa lang, ngayon na lang.
Hindi. Kaya kami, una kaming nagreklamo dito.
Pero nung una, ang ginawa mo kasi, oo ka na oo.
Una kaming nagreklamo dito na hindi nila, yun na yun.
Kaya mo, sinasabi ko na sa'yo, direct ko kasi ko eh.
Direkta din ako, sir. Sinasabi ko ngayon sa inyo na Kaya ako sinasabi, kaya ako sila kinakausap dahil hindi na ibang turing ko sa kanila.
Pero umuo ka na umuo nung kausap mo si Na.
At kaya kami nagpunta dito sa barangay,
Ayun na yun eh, hindi, tinanggap mo na rin.
para ayusin yung gusot nila.
Oh, pagka wala sila, pero pag nandito,
Pero hindi sila Maayos ba yun kung wala sila?
hindi, pagka nandito, ano nga sa'yo, sangayon ka na sa sinasabi nila, sangayon ka na.
Maayos ba yun kung wala sila? Hindi maayos yun kung wala sila. Kung gusto nyo ngayon, papuntahin nyo sila.
Teka muna, sinasabi ko nga sa'yo, pag nandito si Rona, sangayon ka na sangayon.
Kakausapin ko sila. Hindi ako sumasang-ayon sa kanila, narinig nyo yan.
Ay, ginawa mo yun nung una.
Kaya nila tinawag nga si Ate Rona dahil sinabi ko hindi ako papayag na hindi mag-a-apologize si Ate Rona sa kanya.
Kaya nga, ginawa mo nung una yun.
Kaya nila tinawag dito ulit si Ate Rona.
Pero ito, Brad, sa totoo lang, ginawa mo nung una.
Hindi ko ginawa yun. Huwag kayong maglagay ng salita sa bibig ko.
Eh, ano naman, di mali na naman ako sa nakita.
Hindi ko ginawa yun.
Ako, dinidirect ko na nga kayo eh.
Diretso din ako, sir.
Dapat nga sa akin ni Rona, pinadampot din na
Alam mo, sa totoo lang, tuwa-tuwa ka pa doon, kausap mo si Rona.
Kami ang nagko-complain dito. Hindi ako tuwang-tuwa. Hindi ako tuwang-tuwa sa kanila.
tutusin
Inagabyado na yung kapatid mo, tuwa-tuwa ka pa eh.
Hindi ako tuwang-tuwa sa kanila.
Tutusin no, si Rona, di ba nagwala?
Huwag niyo akong baligtarin.
Kaya-kaya na yung padampot ng barangay. Kaya ayaw magpaawa.
Sana gawin natin maganda, hindi yung pagreklamo, reklamo. Hindi ko naman kayo inaagabyado. Kampi pa nga kayo, kakampi ko kayo. Hindi ko naman konstituyin ko sila, gano'n na lang. Gawin natin maganda. Kung sino na agabyado, kampihan natin. Diba? Ako didiretso inyo.
Yun nga ho, kaya nga ho, humingi na kami ng file box, didiretso na namin.
Totoo lang.
Anong tanong, mabibigyan niyo ba kami?
File box yun.
Nang Secretary de Palacio, okay, bibigyan ko kayo doon.
File Sabi mo yan, ha? Sige.
Talagang gusto niya magdemanda. Diba?
Dedemanda talaga namin sila. Sabi mo nga.
Pag-usapan mo.
Huwag malikot, Carlo.
Hindi na sila ngayon.
Ano ba yun? Kasi nandito yung kaso. O di balik mo. Ganun ito.
Yun na nga, itataas na namin.
Yun nga ho, kaya nga ho kami bumalik, hihingi kami ng file box sa aming barangay. Kasi,
Hinihingi lang kasi kami.
Kasi hindi kayo pwede magdemanda sa taas.
Huh?
Kasi, ano yan eh.
kasi hindi naman yun, oo.
Maliit lang yung ano ng kaso.
Kasi sa barangay, ayos lang.
Kasi pag binigyan na namin, hindi na namin kayo mapagusto.
Oo.
Bakit? Why not? O, demanda kayo sa taas.
Sige, bukas, babalik ko kami na.
Alam niyo, Kati, ako na lang, Nay, kaya mga kapatid, itong problema ito. Alam niyo, nagsasacrifice yung bata. Kaya lang, sa totoo lang, nung makita ko yung lalaki, Responsable talaga. Bakit na yung gawin natin, ilayo na lang sa kanila?
Hindi pa ba napapanood?
Nangyari, kaya nasa bahay ng mga bata na lang.
Hindi, yun na lang talaga si Kati.
Pinuntahan na lang
Huwag na, kahit pala kasal sila, wala siyang pakialam.
yung mga anak na lang.
Hindi, totoo lang. Siya walang pakialam. Pag ayaw na ni Kati.
Carlo, Lian, kunin mo nga to.
Totoo po yun ay. Huwag kayong matakot na siya hawak niya yung marriage contract.
Sasabihin ko na.
Nako.
Lalo.
Kaya ko, tatlo babae pinakasalan ko. Wala akong pinangawakan. Hindi mo dapat niya hawakan yun. Hindi niya dapat katakutan yan. Nako.
Carlo.
Ang mga lili ho, nung una, nire-respeto namin. Nung buhay pa yung biyenan nitong lalaki. Nakita namin ngayon ang mga lili bastos pa.
Kaya nga hindi namin ginagabayan alang-alang kahit palahin ni Kaki.
Hindi. Sa totoo, nung una mag-hearing dito, magwala si Rona, akala namin, no, ginagalang namin.
Respeto namin.
Yung pala'y bastos. Sa totoo, naka, ano yun, na, ewan ko, bakit may nakalusot na vlog na hindi ko, kasi dalawang araw po ako nauna, naka, ano ko eh.
Luto na Ay, nalagay pa, natatakot daw si Kati sa kanya.
Kasi may dinalaw po akong patay sa Santa Rosa.
Ay, nakalagay, oh, sulat ng chairman yan. Natatakot daw.
Hindi ko alam na ganyan na nangyari.
Natatakot, dahilan natatakot pumunta rito. Hindi naman kasi natatakot. Iniiwasan na lang namin ang gulo. Baka may gawin na naman ang dapat hindi gawin, di ba? Kaya hindi ko na pinapuntaan ako.
Kasi kahapon lang ako nung umaga umuwi rito.
Para, ang pinapunta na lang namin yung asawa niya.
Hindi ko po nga alam.
Representative asawa niya.
Hindi, pag-uusapan namin ni Chairman yun.
O, sabihin niyo na lang kay chairman. Kasi hindi naman siya natatakot.
Kasi ako, ayoko kumampi sa mga...
Iniiwas ko na lang sa gulo.
Ako, yung mga nagabyado na ang kinakampihan ko. Eh.
Para ano pa, pupunta kami rito para gano'n na naman niya.
Ay,
Alin?
Kaya ang pinapunta ko na lang si Marlene.
hindi na namin kayo pagtatagpuin.
Huwag mo kong tanongin doon, sumasakit ang ulo ko.
Ikaw na lang, Marlene.
Total kasi, nagbablog na pala kayo. Hindi na namin kayo pagtatagpuin dito. Ayaw na namin.
O, bigyan mo na lang kami ng time. Pero wala rin man nangyayari sa hearing-hearing eh.
Mas maganda po yun. Mag-demand na na kayo sa taas.
Maganda po yun. Meron na po kami mga form dyan eh. Mga certificate of adoption. Bibigyan na po namin kayo ng
Bukas.
1, 2, 3, 4, 5,
dati, pagtiisa mo na lang.
Wala na nangyayari sa sarili mo na rin.
Talaga, hiwalayan mo na yan.
6. Ate, hindi na maayos.
Sa bata ka pa, makapag-asawa pa ka.
1, 2, 3, 4, 5 elementary.
Walang yung asawa. Sa formal. Bilib ako rin. Ganito.
Sa forma.
May mga tugtog yung mga bata. Huwag niyo tayo.
Dito ka lang, Carlo. Ano, tapos ka na.
April 28.
28.
Ay, Miyerkules, 27.
28. Kasi at 30 nung Sabado.
Carlo. Kapatid mo. Tsinelas. Saan? Asan tsinelas niya?
Para katundo ka na. Matutundo pa na.
Hindi na yung matutuldukan din mo yan. Basta yan, si Cathy, never naintindihan niya na yung asawa niya.
Mga bata na lang. Kaya nga yun lang.
Umalis ka dyan.
Basta lang ano.
Kahit na bakit kailangan pa dumating sa taas. Kasi nga, kaya ng tuldukan niya.
Hindi, sa kapatid mo kami.
Hindi o, kahit na magkapatid pa, kaya tuldukan niya. Kaya mag-asawa siya, tuldok na yan. Wala siyang magagawa. Magdemanda man siya, makukulang na sila kasi. For the sake, one week.
Pag gusto mag-asawa, mag-asawa.
No.
Wala ka pirasong papel lang yun. No? Pag
Kaya lang, sa original law,
hindi ka pwede magpakasal.
pag nagdemanda sila na meron sila ebidensya na gano'n, o, napicturan mo, o gago ka, nalituturo mo pala eh.
Oo, yun lang.
Pero pagdating mo sa husgado, balo mo na picturean mo. Ganun lang po yan. Kasi ang original lang ang tinatanggap niya, yung magkapatong niya.
Oo.
Pero sa totoo din, no, hindi nila, ano yun, saklaw.
Umaten na gawa.
Kahit mag-asawa pa si Cathy, huwag na sila magpahuli.
Kamagulo, kamaingay. Pauwiin na kita sa
Sa
Mga ganun.
inyo sa
Bisaya, pauwi kami ng Bisaya.
Na nagsasama na sa isang bubong.
Iuwi ko na lang sa Bisaya.
Yun lang ang ebidensyang makukuha.
Hindi niya alam ang Bisaya. Hindi niya alam sa amin sa probinsya, sa Bisaya.
Hindi ba kahit na malaman ba kahit sa alam mo kayo,
Hindi niya alam yun. Malayo yun eh. Malayo yun.
pero sa totoo, yung asawa niya, ganun, responsable talaga. Dating at dating. Hindi ko, ano? Oh.
Hindi pa.
Hindi po.
Gwapo ni chairman, ah.
Yung mga SK niya, pinagagalitan.
Kuha na kuha na.
Mga pala na, mga pero kasi tatanda ka lang. Yung pag-iintindihin niya asawa mo. Ayan. Kung nagbablog ba kayo, kung sagutin. Tapos yung cellphone mo, ibahin mo na yung numero. Napasakit din mo yung ulo mo sa asawa mo.
Tulog na tayo. Wala pa sinabi.
Hindi, kailan ninyo uwi si Kati sa probinsya?
Wala pa pamasahe eh. Mahal ang pamasahe sa amin.
O, sagot ko na yung aeroplano niya.
Turn summer kami.
Hindi, sagot ko na yung aeroplano niya.
Mahal ang eroplano.
Sige, oh, sagot ko na. Akin na yun.
<laughs> Siya lang mag-isa. <laughs>
Hindi, kung ano ba, basta yung pamasahe niya, sagot ko na.
Mahirap po mag-isa yan doon.
Para magkalayo na yun eh. Matapos na yung problema na. Sabihin niyo lang sa akin kung magkano yung aeroplano niya. Ako, sagot ko na. Para matapos na yung mga problema. Pagbalik niya siguro, taon na.
Oo. Ano mga susunod?
May sagot ko. Kahit anong buwan, sabihin niyo sa akin, uuwi na si Cassie. Ba, kasama ko yun. Basta yung may ticket niya akin.
Borongan kami, Borongan.
Hindi ho, kahit magkano charge ko noon, yung dito, Maynila po ako.
Saan ang province nyo? Saan ang probinsya nyo? Ah, Maynila ka lang.
Tutulungan ko na lang kayo, sagot ko yung pamasahe.
Eastern Samar kasi kami.
Siguro yung burong late, wala pa akong 2,000 siguro. Kaya sagot ko na ko yun. Kasi ma-fresh lang ang utang si Kati. Namamahay si Kati, samantalang kapatid, magtataba. Si Kati lang ang payat.
Yung panganay pa yan.
Kaya iniintindi niya ako kasi yung problema. Iwas natin siya sa problema.
Eh, ipirma ho kayo dito.
Kaya nakapirma na lang ako sa taas.
Ah, sa'yo naman pala.
Sa dito, pinirma ko na. Tapos sa baba, pipirma pa ako.
Sige ho, ayan, pirmahan nyo na.
Hindi ko naman basahin, ha? Kaya may pirma pa ako dun sa taas.
Sige po, bukas na alas 9 po.
Tinatanggap ko blatter.
Ha?
Thank you po.
Sige po.
Dati, kumbaga, kung yung problema mo makakalutas, uwi ka ng probinsya, sagot ko.
Ah, sige po. <laughs> Kasi mahirap din naman iwanan yung mga anak eh.
Makaiwas ka na sa problema.
Ito talaga yung reklamo nila sa akin.
Walang mararating.
Marating libel, walang nakukulong sa libel.
Dapat ang walang mararating.
Bastos lang yun. Hayaan mo siya magreklamo ng libel.
Kakampi kita.
Baka wala naman doon.
Ikaw ang babae, ikaw ang nagabi. Talo ka. Dahil alam mo, tatawanan na sa Kati yung reklamo niyo dahil babae. Kaya nakaharap yan. Sabi, gaganunin ka pa yun at flash-flash pa. Huwag kayong matakot. Ako sa hindi ako paharap eh.
Ayan po na.
Magtatanggol pa kita. Oo.
Sige po. Kita testigo.
Why not?
Sige po.
Ha?
<laughs> Sige po.
Dahil nakaharap ako lagi ng Ramon Cunanan, Treasurer ng barangay na
Ano po ba yung buong pangalan niya, sir?
Hindi yung kagawad.
matino.
Kagawad po kayo.
Treasurer po.
Ah.
Pero inaayos ko sila.
Oh, sige po.
Ako nga ang chairman dito.
Kasi po kayo po lagi dito eh.
Hindi.
Oh.
Saka isa pa, lahat sila yun doon. Tinatrabaho ko lahat.
Ah, ikaw ang
Hindi.
Dapat pala kayo na lang, sir.
Ah, sige po.
Hindi. Pinagbigyan natin si chairman doon.
Sige po, salamat po.
Kaya, huwag kayong magre-reklamo. Ako, binabasa ko kayo lahat. Kahit nasa labas kayo, binabasa. Kaya huwag niyo sabihin sa akin.
Alam ko naman po eh, nung una pa lang, naiintindihan niyo po.
Pati, love ko kayong lahat. Lahat ng constituents, love ko.
Yan ang lupon.
Kung ikaw, hindi yun ako, pipiting kita. Ang asawa mo, ganun lang talaga ay responsable. Magpataba ka.
Mama, tingnan mo mukha ko. Parang daga.
Agapi, ito mo, ang taba ng kapatid mo, ito ang taba.
Apa.
Tapos ikaw lang ang payat.
Salamat po.
Ayan pala kayo.
Agapi, ila, balik ka po pa.
Pa. O, kaso ayaw na yun ano.
Agapi.
Apa, sige po. Baka makalimutan.